Alam mo, pareng Alex, ito, medyo napansin ko sunod-sunod na itong reklamo ng mga senior citizens sa atin. Mukhang nga nabibiktima sila ngayon ito mga pabahay, ha, yung mga ika nga developer.
Developer.
Oo. Ito, ay, pareng Alex, kwento ng isang senior citizen na nagpundar ng bahay. Pero huli na nang sabihan na sa kanyang overage na raw siya at hindi aprobado ang loan niya sa bangko.
Oo.
Nang mag-back out na si nanay, sorry na lang daw siya pero no refund daw sa perang ibinayad niya. Panoorin.
Dugot pawis ang puhunan ng 73 anyos na si Samantha Bernal, isang parking attendant sa airport sa Alaska, nang kumuha siya ng bahay at lupa para sa kanyang anak. Ang problema, hindi natuloy ang pagpupundar ng bahay dahil hindi naaprubahan ng bangko ang housing loan ni Nanay Samantha. Ang dahilan, overage na raw siya. Dumulog sa Kilos Pronto si Evangeline Dangani, kapatid ni Samantha, para matulungan silang mabawi ang perang naibayad sa Camella Homes. August 2016, 61 anyos pa noon si Samantha nang magpa-reserve siya ng lupa't bahay sa Camella Homes sa Silang, Cavite. Nagkakahalaga ng 6 na milyong piso ang napiling property. Nakilala ni Samantha si Ivy Salazar, broker at ahente ng Camella Homes. September 2016, nagbayad si Samantha na mahigit 800,000 pesos para sa reservation at down payment na rin na ipinadala niya sa bangko. Ang pagbabayad ng remaining balance ay ipinasok ng ahenteng si Ivy sa pamamagitan ng housing loan sa bangko. Ang kaso, noong una, hindi naaprubahan ng bangko si Samantha dahil overage na raw siya. Kalaunay, pinayagan siyang aprubahan ng bangko pero short-term payment ang sistema ng pagbabayad. 5 years to pay ito at papalo raw ng 100,000 piso ang monthly amortization. Bagay na hindi kaya ni Nanay Samantha dahil masyadong mabigat ang bayarin kada buwan. Nito lamang January 2018, nagpadala ng mensahe si Ivy kay Samantha at nag-offer ng in-house na lamang o direkta sa land developer ang pagbabayad ng monthly amortization. Pero ang 6 million pesos na presyo ng property ay magiging 12 million pesos na raw. Hindi pumayag si Samantha at nag-request na mai-refund na lamang ang ibinayad niyang 800,000 piso. Pero giit ni Ivy, hindi na raw pwedeng i-refund ni Samantha ang naturang pera.
Kasama po natin ngayon si Ma'am Evangeline Dagani, ang kapatid ni Samantha Bernal, yung sa litrato kanina.
Yun, Oo.
Oo. Anyway, magandang hapon po sa inyo.
Magandang hapon po.
Alright. Kayo ba yung nakikipag-deal doon sa Camellia o siya mismo ka-deal niya yung ahente?
Siya po ang nakipag-deal, pero lahat po ng transaksyon nila, sinasabi po ng kapatid ko sa akin.
Pero yan, pinuntahan siya doon ng ahente sa US?
Hindi po.
Alaska.
Nung nagbakasyon po siya, una pong nag-tripping yung pong anak niya, saka
Alaska ba?
Okay.
yung IB.
Alright.
Nung pagdating po ng sister ko, dahil nagbakasyon po dito, nakwento rin lang naman niya na nag-tripping din siya.
Oo. Alright.
So nakita niya po yung place at saka yung bahay.
Oo, maganda. Oo, oo.
Opo.
Tapos?
Nagustuhan niya daw po doon yung 5 bedroom.
Okay.
Pero hindi po magkakadikit na bahay, medyo may distansya kasi ayaw niya po nung may kadikit.
Alright.
Yun po, nagkasundo po.
To cut the story short, ma'am, hindi siya naaprubahan dahil medyo senior na siya.
Opo, pero pinilit, ano, nung una daw po, pinasok muna.
Ayun.
Tapos sinabihan po siya na, opo, na overage na.
Ng bangko na disapprove siya dahil overage siya. Pwede, oo.
Opo.
Tapos ano ang option na binigay sa kanya?
Pero
Binigyan yata siya ng option.
binigyan po siya short term lang po.
Short term. Oo.
Pero napakamahal naman po ng magiging monthly.
Ayun. Doon lang.
Short time pero in-house.
Hindi po, sa
Bangko rin.
Hindi, sa bangko rin.
bangko, opo.
Ilang taon years to pay?
Ang ano po, nasa 5.
5 years na. Magkano monthly niya?
Opo. May sa laki po ng bahay na kinuha niya, nasa 100 na po yun.
Higit 100 yun. Ako, malaki yun.
Diyos ko po naman, 2,000 US dollars yun halos.
Kaya hindi niya po
Oo, totoo.
Eh kung parking attendant lang doon si ma'am, patay.
kaya.
Oo.
Kaya lang.
Oo.
Tapos meron pa yata, nag-in-house pa. O, another option.
Opo, gusto po nung broker niya na i-in-house siya, pinipilit po siya mag-in-house.
Okay, magkano naman daw ang computation?
Nasa 90 plus po.
Ganon rin, eh, no?
Ganon din po yun.
90 plus. So ilang years to pay?
Saka, doble po nung 6, magiging 12 po yun.
12 years.
Opo.
So, mali naman yung impormasyon na narinig ko.
Hindi po, magiging 12 million na po.
Ah, 12 million na.
Oo, nadoble.
Opo, kasi nadoble po.
Nadoble yung presyo na.
Bakit nga na doble?
Nadoble po. Eh, pag in-house po kasi talaga ganyan po ang magiging presyo.
Taas ang interes.
Ah, ganun ba?
Opo, napakataas daw po ng interest.
Napakataas ang interest. Diyos ko po, 100%.
No.
Oh, ay
Opo.
Sobra.
6 million. Mario Joseph.
Kaya umurong din po yung sister ko.
Ngayon gusto niya lang bawiin yung pera niya.
Opo.
Dapat lang.
Attorney Luis Paredes ng Housing and Land Use Regulatory Board o HLURB. Magandang hapon po, Attorney.
Magandang hapon din po.
Opo, si Erwin po ito muli at si Alex Santos, sir.
Good afternoon, sir.
Meron po kaming, actually, kapatid po ito ng complainant natin dahil yung complainant po natin na nakabili ng bahay sa Camellia Home sa Silang, Cavite, eh, nasa Amerika pa po. So yung kapatid niya po yung nagtungo sa amin. Ganito po ang kwento, sir. Naalokan ng bahay si Ma'am Samantha Bernal na nasa Alaska na worth 6 million na bahay. Aha, may 5 bedroom, 6 bedrooms daw ho ito. Anyway, so nag-apply daw sa bangko, na-decline because of her age. Eh, senior citizen na po. Ano po? Okay, in short, eh, binigyan siya ng option na, okay, pwede, approbahan ka namin, pero 5 years to pay, pero napakalaki naman, sir, may 100,000 na po a month for 5 years.
Monthly.
So, hindi kaya ni Lola.
Ang ginawa, nag-alok daw itong ahente at sabi, dito ka na lang sa amin sa Camella, in-house, yung 6 million mo, okay pa rin, pero babayaran mo na sa amin, worth 12 million. Abay, parang kasama pati kaluluwa mo, ibenta mo na sa amin. So, hindi kaya ni Lola. Sabi Lola, no, I'm sorry, I just want to get a refund.
Oo.
Sinagot daw siya nitong
Camelia.
Camella na si, pangalan ko, oh, si Ivy Salazar na
No, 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 no.
no, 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 mother, you cannot have your refund already. We are sorry.
Yun.
Ayun, yun, paano ho ito ngayon, eh, attorney, sir?
Ano po yan eh, kasi ang major consideration kasi ni Lola, no, kaya siya ay bumili, ay dahil paniniwala niya, no, na maaprubahan siya ng loan sa bangko.
Right.
Na siguro, pinangako sabi sa kanya, ganito lang ang mga interest sa bangko, ganito, so many years to pay.
Mm.
No?
Oo.
Ngayon, kung hindi natuloy yung ano, parang hindi ho natuloy yung transaction.
Right.
Tama.
So dapat may refund.
No.
Yes.
Ano, oo.
Eh, sabi raw sa kanya nung agent na si Miss Salazar, Ivy Salazar, no, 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 wala na, zero, our sorry, it's not our fault, Miss Samantha Bernal.
Hindi po, fault nila yon kasi definitely, dahil alam naman nila kung ilang taon na si Lola, no? Alam nila na hindi ma-aprobahan sa bangko, nevertheless, tinanggap nila yung down payment, eh parang sinabi na nila na ginawaran na nila na, o sige, kaya natin hutangin sa bangko, no?
Oh, yes.
So, kung sakali bang magpilit si Lola na bilhin pa rin yung property, eh obligasyon ng developer to accept yung payment niya in accordance with the interest rate
Oo.
Yeah.
na nasabi sa kanya na kailangan niya lang bayaran. Kasi kung hindi ho napangako sa kanya yon, hindi naman sigurado kukunin ni Lola, hindi magda-down payment eh,
Tama.
Exactly, exactly,
Oo. Yung
si Lola eh.
attorney.
Di ba?
capacity na rin niya eh, to pay.
Ang gusto lang po ni Lola ngayon, ni Ma'am Samantha, is to just get her refund na 800,000.
<laughs> Oo.
Pero makukuha niya ba, attorney, with the help of HLURB?
Opo, sige po, papuntahin niyo po sa ano, no?
Ngayon.
Kahit yung representative ni Lola, no?
Nga po.
Para kahit siya mag-file on behalf of the ano, para mapatawag natin yung Camella.
Of her sister. Opo.
Opo.
Oo.
Oh, sige po. Sige po, ganun pong gagawin namin, Attorney Luis Paredes. Ako, alam niyo sir, eh, maraming salamat ha, at meron tayong ahensya tulad niyo at meron tayong tao na katulad ninyo.
Sige po.
We really appreciate it and thank you very much for all your help always, sir.
Ay, maraming salamat din po.
Thank you, sir.
Okay, sige po.
Ma'am, bukas samahan namin kay Attorney Paredes para masimulan na yung proseso ng pagre-refund. Ang gagawin nila dyan, susulatan nila, tatawagin nila ang Camella, humarap doon, ibalik nyo. Yung kinikwento niya na walang kasalanan ng kapatid nyo,
Opo.
Tama.
bakit nila tinanggap yung down payment, alam nila senior citizen at malaki ang chance na hindi ma-aprobahan ito, sana hindi nila muna tinanggap ang down.
Yun nga po, eh.
Kaya natural lang, ibalik nila.
Opo, opo.
Alright? Sige po, kami hong bahala. Sasamahan namin kayo bukas sa HLURB.
Opo, salamat po.
Yun.
You're welcome po.
Kaya importante rin talaga yung face-to-face to with the agent, pati yung buyer.
Ma'am, kapatid niyo ba? Ako, ibalik mo nga yung litrato ay, Director.
Oo. <laughs> Batang-bata eh, no?
Director, ibalik mo nga yung litrato ni...
Oo, ni
Ang tagal na po no'n.
Paano naging senior citizen si Ma'am Samantha?
Samantha.
Tignan niyo naman,
Matagal na po yung
Oo, kita nyo.
bayan, ang litra.
Yan, no?
Yan. Paano naman ako maniniwala kung ganyan pa rin ba itsura niya na pumunta siya sa Camella?
Artistahin.
Hindi na po.
Ay, hindi na.
Ay,
Matagal na po yung kasing picture na yun, sir.
matagal na ba yan?
<chuckles> At sabi niya nga po, "Anong binigay mong picture ko?
Ah.
Okay.
Oh, eh,
Baka naman yung pangit."
<laughs>
Sabi ko, "Hindi, ah."
oh, kasi hindi siya mukhang senior citizen dyan eh.
Oo.
Sabi ko, "Hindi sis, yung sa Viber mo." Ayan, mabuti.
Yun. Oo, maganda,
<laughs>
Oh, maganda eh.
maganda. Ay, Samantha, kumusta ang Alaska?
<laughs>
<laughs> Padala mo kami ng niebe dito.
Yan!
<laughs> Okay, maayos yan, Samantha. Huwag kang mag-alala.